Ayan na guys, tapos ko na tanggalin ang mga forma ng ating hagdanan. Start na uli pagtibag yung sa taas para maluwag na ang pag-akyat ng ating maghahakot. So ayan, no, tambak na ano, tambak na ang tinibag sa baba. Ayan, mga <clears throat> ayan, ayan, pinuputol na yung ano. Ayaw gumamit ng partner ko ng ng grinder, natatakot gumamit ng grinder eh. <laughs> Minano-mano niya lang. <laughs> Kaya ako na, na nagtapos niyan eh. Eh tama lang naman yan para walang disgrasya. So okay nga naman din mano-mano, walang disgrasya. Pero sa grinder naman, pag maingat ka, maingat ka gumamit, eh malayo ka sa disgrasya. Ayan, idediretso pala, idediretso ko yan. Kailangan masukat muna kung anong lapad nung, ano lapad ng ating baitang, yung haba. Kailangan sumakto siya para paglagay ng gabay, ay hindi sila magkadikit. <clears throat> Okay, ayan, hindi pa natatapos ang paglalagari ng bakal eh. Ay, dami na, ang ganda ng ano, dami ng debris sa baba. <clears throat> So ayan, naguhitan ko na guys, ha? Naguhitan ko na, ginagagrinderan ko para may, uh, may ano tayo, may guide para diretso ang ating titibagin. Para pag finish, may pattern ka na para isang diretso. Okay, ayan. Ay medyo maulan-ulan kasi kaya ito muna inuna namin eh. Hindi talaga tayo titigilan ng mga ulan-ulan muna. Kaya dapat pala talaga gawa ng mga ganito pataas eh, mga buwan ng Marso, Abril. Yung walang ulan-ulan. Ayan, ayan, matatapos na. Matatapos na ang pag-grinder ko. Okay. Unti na lang. Guys, kung kayo mayroong matutunan sa pinapanood nyo guys, pa-share naman para meron matutunan din yung iba. Ayan, tinitira na ng aking partner oh. <clears throat> Okay. Isang diretso. Mas maganda yung may guide para meron kang susundan. Yun.
O, ayan. Yung mga tira-tira doon sa may ano, ako naman sisisilin ko naman. Yung mga natira kasi hindi naman nalilinis talaga ng chipping gun eh. Kailangan mo pa rin siya susundan ng sinsel. Tapos, tsaka ako ngayon puputulin yung mga nakasobrang bakal na yan. <clears throat> Tsaka yung, ayun yung poste na yan, yung tinubuan dati ng ano yan, ng kahoy. Yung bunga ng malaking puno dyan sa katabi. Eh, palilinis ko pa. Kailangan puro solid na buhos ang ano niya mula, mula sa baba. Ayan kasi, niremedyohan lang dati na nagtopping yan, pinatungan ng pinatungan, yung pala maputik yung ilalim, ano, malupa. So, hindi po pwede yung ganun. <clears throat> Ayan, no. Pinalilinis ko na yan para matanggal yung may mga ugat-ugat pa kasi yan eh. Hindi pa pwedeng buhusan yan ng ganyan. Kailangan maging malinis yan. Matanggal yung mga lupa-lupa at saka yung ugat-ugat. Yan, tinubuan na kasi ng puno yan eh. Kaya kailangan malinis yan. Ah. Buti na lang, malaking bagay talaga yung meron kang gamit ng chipping gun kaysa sa mano-mano ka magsisinsil. Putok-putok ang kamay mo dyan pag mano-mano lang mo lang sisinsilin yan. Malaking bagay yung chipping gun. <clears throat> Ayan, tiyaga lang, partner, tiyaga lang. Matatapos din yan. Ayan, oh. Ayan, may, may ugat pa nga, oh. <laughs> Nakausli pa yung ugat. Dapat sabi nga ng partner ko na yan, dati malaki na yung puno na yan dyan eh. Siya ang tagaputol niya dati eh. Okay, ayan, natapos na rin yung puno, yung ano, yung sa poste. So, ayan, titirahin na namin tong natitirang slab para matanggal na at para maisako na mamaya. Okay, malapit na. Lapit na guys. Thank you guys for watching. Follow and share. Thank you so much guys.